Ipigdara pa man kuta sa Siruma District Hospital, alagad binawian man sana nin buhay ang sarong motorista matapos na mabudala nin motorsiklo pasado alas tres kwarenta y singko nin hapon kasuodma sa Barangay Nalayahan, Siruma, Camarines Sur. Binisto ang biktima na si Marvin Espedelion, treinta y dos anyos, residente kan nasambit na lugar. Base sa investigasyon, nawara nin kontrol sa saiyang motorsiklo ang biktima na nauli sa saiyang pagkakadiskwido dangan mabudalan pa nin padangadang na motorsiklo.
Ang natanong pa lang namin is yung barangay captain ng Barangay Nalayahan, which is, ang sabi sa amin, ma'am, is magkakasama daw yung tatlo.
Huli kang insidente, apwera sa nakabanggang driver, irido man ang duwang backride kaini na enterong residente kan nasambit na banwaan. Napag-araman man na mayong sulog na helmet ang mga imbueltong persona na anas nagsapo ning lugad sa payo.
Patitibayin na lang po namin, ma'am, yung campaign namin na yung mga motorista ay magdoble ingat sa ano sa pag lalong-lalo na pag nagmotor.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.